Mami Riste. Andito na si CJ.
Ayun na.
Hello sa'yo, CJ. Kumain ka na ba?
Nasubscribe na ako sa kanya. Nasubscribe na ako sa channel niya.
Si CJ talaga pag nagla-live tayo siya pumapasok. Ge, salamat sa like mo. Sana kunin ka na. Joke lang. Ba't wala sinabay sa si Aliana tsaka si yung Englisherang babae?
Charlene.
Na?
Charlene.
Yung Shirley mo na Shirley be.
Charlene.
Invento ka na naman ng pangalan.
Charlene!
Hindi be, mamaya tignan mo. Ano number nga number?
CJ, sino nga yung CJ kagahapon? Yung kasama mo?
Nakalimutan yung babaeng ano.
Charlene nga.
CJ, sino nga yung babaeng Englishera?
Kahapon?
Nakalimutan na namin. Ano nga pangalan nun eh?
Charlene nga.
Kahapon pa daw siya <laughs> naghihintay. Sorry CJ, di kami nag-live. Bye sa'yo, Mark. Okay na. Ayun, si Celine. Oh, invento ka ng pangalan.
Ay, Charlene pala, hindi pala Charlene.
Celine Dion. Eme lang. Thank you, CJ, sa pagpaalala sa... Masyado na kami maraming iniisip na bobobo na kami. Buti pa siya alam niya eh. Eto si ate siya, oh.
Kakain.
Wala si Badyaw eh. Parating pa lang.
Magbuga na naman sila mamaya.
Buga kami nun, oh. Ganyan-ganyan. Nanggigigil ako.
Ano na?
Hi sa'yo, CJ.
Magbuga na.
Panay ka hi. Joke lang.
Hi, CJ!
Yes. Singkit pala ako pag tumatawa, no?
Ayoko na nga.
Hi rin daw. Hi din. Hi rin.
Kumain ka na? Nag-lunch ka na, CJ?
Kainin ka niya, Eme lang. <laughs>
Ang lunch mo?
Malamang kanin, be.
Eh, anong ulam?
<laughs> Kanin. <laughs> Ulam niya, ano, adobo.
Ah, di pa daw siya kumakain.
Hindi pa kumakain.
Kainin kita, joke lang.
<laughs> Kainin ka raw ni Adrian. Uy, bata pa yan.
Oh, niloloko lang.
Ano ka lang dyan? 14 kasi edad mo.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Pwede na kainin.
Lubi, <laughs> bastos tubig.
<laughs>
Mapare-report na naman tayo dito. Ayan na naman si ano, si gaming ano. Si Roblox ay, hi, I am back. Sabi niya.
Dalawa kasi yung ano niya, account niya. Baka dalawa yung cellphone niya.
Hindi, be.
Kulit mo, siya nga din yan.
Di ba kahapon sabi niya hindi niya daw account yan?
Siya nga yan. Ay, kulit mo. Tapon tuloy.
Si CJ kasi parang ewan.
Tapon tuloy yung pandesal ko.
Basura yan.
Pangay, kinakain ko yun.
<laughs>
Kumakain ako ng basura eh.
Oh, di ko account.
Kulit, hindi ko maintindihan si CJ eh.
Tignan mo, di ko ACC. Oh, hindi ko ACC, di ko account. Oh.
Oh, sige. Ang pangalan niya, ano, Roblox? Tanungin mo kung taga saan.
Where are you from? Gaming.
Sa gaming.
Kaya nga. Kagapo English yan.
Hi, gaming!
Kaya nagtagalog.
Oh, sabi ko sa'yo, si CJ yan eh.
Si CJ yan. Huwag mo kami niloloko, CJ.
Niloloko lang niya ni CJ eh.
Puro kalokohan yan. CJ, kumain ka na. Magugutom ka. Aray.
Ice cream yummy! Ice cream good!
O, taga Philippines.
<laughs> Ice cream yummy!
Saan ka sa Philippines? Maraming Philippines.
Yes. Ayan, hi!
Yung ano nga, yung pambalot. Yung pang ano, regalo.
Hi!
Yung baka binigyan mo sa